Ito ang magandang exercise mga idol sa umaga, no? Ah, ang gagawin mo lang mga idol, ah, hihila-hilahin mo lang yung lambat patabi, no? At pagkatapos nun, no, papawisan ka na, diretso ligo ka na sa dagat. <laughs> So exercise mga idol, no? <laughs> So share ko lang sa inyo to mga idol, tong ah, lambat, no, na inaarya sa tabing dagat. Ito kadalasan ito mga idol, sa tabing dagat lang ito ah, inaarya itong lambat na ito, doon lang nila ito hinuhulog. So ang tawag dito sa amin ay pukot, no. Sa ibang tawag ito mga idol ay uh, sa iba ang tawag nila dito is talapera. Talapera ang tawag nila dito sa pukot na ito. Ito may ito merong habang lubid, no, na inaarya sa bandang laot hanggang sa maitabi nila hinihila yan pababa, no. So sa bandang gilid na yun mga idol, sa may tagwakan na yun mga idol, oh, sa may pisaan ng alon na yun, no, sa bandang gilid na yun. So meron dong tao na nagbabantay, no. Ayan, oh, katulad niyan, no. Ayan, oh, ayan, oh. Nakita niyo na yan. So sila yung nag uh, babantay doon sa may bandang gilid para hindi umangat yung uh, pamato niya, yung pampabigat niya, yung lambat, para hindi umangat, para hindi kumawang, para yung mga isda hindi pumasok doon sa ilalim, kasi pag nakakawang yun, lalabas yung mga isda. So kailangan lagi dito mga idol sabay ang pagbira, no, pagbatak nila sabay magkabila, kasi nga uh, baka mauna yung kabila o yung kabilang mauna. So yung pinakang ano niya, yung gitna niya na puyo kung tawagin, yung pinakang uh, banggaan ng ng isda doon sa pinakang gitna, eh tatagilid yun. So kailangan sabay para sakto doon sa pinakang gitna, no, yung isda eh uh, sakto doon sa pinakang puyo niya, yung pinakang magaspang na lambat doon sa bandang gitna. So pag minsan kasi ini-stop nila ito, pagka yung katulad niyan, ini-stop, oh, yan, oh, ini-stop na. Kasi nga pinapapara nila kasi nga hindi na hindi sila ano uh, sabay. So kailangan laging sabay mga idol. So yan, oh, katulad niyan, oh, pinara na natin. So ang problema lang dito, pag malakas yung sa kabila, ay talagang mauna yung sa kabila. Kung mahina naman yung binibira dito sa kabila, katulad mga mga bata pa lang to, eh hindi magkakasabay. Yan, ayan na mga idol, oh, sa bandang gitna. Yan na yung pinakang gitna mga idol, yan. Titingnan na, makikita natin kung makapal nga isda, yun, oh. Oh, grabe. Sigurado marakapal ang isda nito, hindi na mabira, oh. Ayan, oh, mga idol, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan. Naku, naglabasan na yata ang isda. Parang nabutas na mga idol, gawa nung may malalaki. Ayan, oh. Ayan, naglusutan na nga. Naku, sabaw pala mga idol. <laughs> Ayan, oh. Kaya konti lang ang huli pala mga idol, pero yung mga naglabasan, yung may, may mga butas yung lambat natin, may mga butas. So ayan, sako. Sako na lang nahuli mga <laughs> idol.
Ayan, akala ko nung una pampers, sako pala. So ayan, marami din kasing nahuli na iba't ibang ano, ah, <laughs> basura. Kasi nga, ayan o, ayan o, oh, sapsap, mga sariwa pa. So kung gusto natin na makabili ng sariwang isda, ah, lagi kayong dumaan sa ano, sa tabing dagat. Doon lagi kayo mamamasyal, oh. Habang nagja-jogging kayo, makikita niyo yung mga naglalambat dyan. Katulad nito, maraming isda, yan, sapsap. Mga sapsap yun mga idol, no? Yan, may espada, oh, yan, liwit. Ah. So makakatikim tayo ng sariwang isda mga idol. Ang kagandahan nito, maaga pa, ay meron na silang ah, sariwang isda na maibibenta. So ang kagandahan pati dito mga idol, yung mga namamakyaw ng isda, eh nakaabang na. So mahaba itong lambat na ito mga idol, kung lahat ito may titig na ganito, katulad ito, manitis, oh, yan mga idol, oh. Manitis yan, oh. Oh, yan ang masarap na isda. Masarap yan sa pais mga idol. Tsaka yung sabaw na meron pichay, abo, sarap niyan mga idol. Pati ito, sapsap, oh. Ito, sapsap na ito idol, ma talagang malinamnam ang lasa niyan. Sariwang sariwa, napalagpalag pa. Maganda yan iprito habang napalagpalag pa. So yan, ito yung espada mga idol, espada yan. Katulad niyan. Ang gandang espada niya, no? Oh, yan, oh. Ang tawag dito sa atin yan, liwit. Liwit ang tawag niyan dito sa Santa Cruz, no? So hindi ko lang alam kung anong tawag nila sa iba dyan. So yan, ang ginagawa nila dyan sa mga isda na yan, hindi agad makukuha yan sa papitas-pitas ng paisa-isa. So yan, oh, yan, oh, katulad niyan, oh. Oh, nasa palanggana na kasi nga uh, kikiluhin na nung ano. Ayan, oh, meron pang ano, ayan, oh, uh, urilis, tawag diyan, urilis mga idol. Urilis yan. So isdang urilis. Katulad nito, isdang magbabaon mga idol, yan, oh. Magbabaon yan, oh, yan, oh. Oh. Sariwang sariwa, napalag pa mga idol. So bihira na makita ngayon mga magbabaon, katulad niyan, murang ilong. So yung murang ilong, marami niyan, marami sa tabing dagat niyan, talagang hindi nauubos yan. Madali kasing dumami yan mga idol. So yung iba lang, madaling maubos, no? Katulad ng magbabaon, hindi na masyadong nakikita yan ngayon sa panahong ito. Kasi parang nauubos na yung similya nila. Sa dami baga naman ng mga tao mga idol na nangingisda, no? So kahit anong lawak nung, ng ano, ng dagat na yan, eh pag minsan nawawala rin sila, nabalik doon sa pinakang laot, no? Yung mga isda na maliliit, pati yung malalaki nabalik sila doon para magtago. <laughs> Kasi na <laughs> hindi na papahingahan. Sa katulad ito mga idol, yan ang tinatawag na tampal, tampal po kay mga idol na tawag dyan dito sa amin. Hindi ko lang alam kung anong tawag nila doon sa isda na yan, no? Dito kasi yan ang basag na tawag dyan.
So salamat po mga idol sa panonood at ingat po tayong lahat mga idol. At God bless po sa ating lahat. Salamat!